Parang barless. Ayan, oh. Mga farmer. Parang ano siya, parang may kaunting itim. Ate, mga ka-farmer, yan, oh, nag-aaway sila, oh. Oh. Hindi kasi, hindi ka, kasi teritoryo yan ng ano, yung stop ban rate ang may-ari dyan eh. Uy, mga ka-farmer, ang lamig naman. Ayan, gabi na. Kakain lang, tama-tama, magpapa baba tayo ng kinain at uh, tayo ay ipapasyal sa ating mga alaga. Ayan. Whew. Amihan is back. Nagbabalik ang amihan. Silipin natin, ano. Uy, oh, yan ang yan talaga pangit pagka ano, pagka sorry, sorry. Medyo madilim. Buksan natin ang ilaw sa kabila. Pangit dito na andito yung ano eh, bukasan eh. Bakit naiwan dito? <laughs> Dito. <laughs> Oh, yan. <laughs> Woo! Dala na ako ng kaunting uh, ayan. Silipin muna natin. Oy. Okay. Medyo malamig, oh. Sino mga nasa labas? one, two, three, four. Konti lang. Nagliligawan pa. Papatay tayo ng ilaw. Mamaya. Iniwan ko lang kasi sabi ko nga pupunta pa ako dito. Kumusta ang uh, droppings mo? Hirap mag-monitor ng droppings, ano? Kaya ano. Oh, ayan. Dito, okay na tayo dito. Kailangan talaga pinapatayan nga ng ilaw. Kasi magliligawan ng mga ito. Itong mga to ay uh-huh. Ayun, no? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, so walang walang natulog. Tayo ay ba. Wala ko. Sorry, sorry, madilim mga farmer. Yan, sorry po. Tayo ay sarado natin. Bukas na natin buksan yan. Bukas pala. Ay, ito yung oh, dito, ito yung uh, ano dito kailangan ng uh, mga ano, mga pagbabago. Easy, easy ano lang, easy open can. 'Di ba? Oh, nililigawan pa sila. Uh, try kong mag uh, linis mga farmer. Kakaskas tayo.
Ayan. Okay na. Ang bilis lang. Paglinis. Ayan oh. Nagdidelikado itong isa. Baka madali din ito mga farmer. Pero ayan, kumakain naman. At mukha namang yung isa namatay. <laughs> Na tinitingnan ko yung mga inakay. Halos lahat naman po ma malusog naman actually lahat. Compare lang dito sa ano to. Ito medyo oh, tama lang. Mangkain tinatawag. Teka, ah, wala ng tubig. Ayan. Ito, nakapagkaskas na tayo. Ayan oh. Okay naman ang kanilang mga droppings mga ka-farmer. Ah, malinis na. Hmm. Sa taas. Oh. Ito, parang nakalimutan ko ah. Kulang pa pala ako eh. Yung taas okay na. Oh, ito, tsaka yun. Ito, na ano akong buksan, gawa ng pagka ano, hulihin ko na naman sila. Nabubuli po ito ng ibang isang pares. Gustong angkinin yung ano nila, teritoryo. Ngayon, hindi sila makapunta, nagugutom yung inakay. So sa tingin ko maya-maya na siguro to. O hindi pa maya-maya, mga ilang araw pa. Hindi pa naman ganun karami yung kanilang ipot. Hayaan lang muna natin. Importante maka ano, mapataba nila yung ano, yung kanilang uh, inakay. Ito, oy, baba na kayo, huwag na kayo magsiksikan diyan. It's okay. Ito ang tataba mga ka-farmer, oh. Taba, taba. Gumagawa ng pugad si mama eh. Sorry ah. Ito pala, pakita ko sa inyo, parang barless. Ayan oh. Oh, farmer. Parang ano siya, parang may kaunting itim. Ayan. Pero parang gray lang siya na ano oh. Di ko alam kung anong kulay ito. Pero ang lusog niya. Taba, ayan oh. Tingnan niyo po kung anong kulay yan. Mga nagkakalapate, alam yan kung anong kulay. Ganda ng kulay. Baka nangitlog na ito. Hapon yan nangingitlog eh. I-check natin to eh. Uy, wala pa rin. Ano ba? Pangarap ka lang? Pangarap? <laughs> Puro kayo pangarap. Hmm, siguro One week. Walay na natin tong apat. Yan. Tapos ayan, kay ka-Farmer Ryan, shout out sa'yo. Ah, ng Cavite. Ayan oh. Ah, nag-chat po siya kanina. Ka-farmer, yung hiningi kong walong singsing sa'yo, ang nasuksukan daw, lima na. Ngayon, sa March pa yung dalawa, may lalabas. Binigyan niya ako ng option. Pwede mo nang damputin yung lima or hintayin mo na yung walo, sabay-sabay na. Sabi ko, sabay-sabay na para isang biyahe. So ayan, by March, meron po tayong ah, magagandang ah, darating na naman na magagandang kalapate, mga ka-farmer. Ayan, oh, nag-aaway sila, oh. Oh, hindi kasi hindi ka, kasi teritoryo yan ng ano, yung stop ban rate ang may-ari diyan eh. Oh, tingnan nyo. Oh, umalis ka. Umalis ka. Yan, ganyan po nangyari. Yung may dilaw na singsing na yan, inaangkin niya din itong baba. Doon siya dapat sa gitna eh. Mm, ayan oh. Oh, oh, talaga oh. Tingnan niyo. Away, away. Oh. Alis ka dito, sabi niya. Amin to eh. Oh, sige. Ganyan palang nangyayari sa gabi pagka hindi tayo nagpatay ng uh, ano? Nagpatay ng ilaw. Hmm, sige. Oh, baba siya. Talo siya. Talo siya. Magaling to si Stop Banrit eh. Hmm, dyan siya eh. Dyan siya. Bukas na ako magkakaskas ng flooring. Grabe no. Ang linis po nito nung ano. <laughs> Shoutout pala kay Tita Flower. Sabi niya, puro ipot na. <laughs> Tita, normal po talaga. Pag nanood po kayo ng mga loft ng uh, even sa ibang bansa, no? Ganyan po talaga ang makikita ninyo. Imagine ilang, minsan, il- daang kalapati ang ano, di ba? So, talagang ganyan. Importante, nililinis. Yan, mamantsahan yan. Tapos magdi-disinfect tayo. Ganun talaga. Pero may solusyon naman kung ano, yung parang steel ng flooring na ano, no? One by one. Kaya lang iniisip ko po baka malamig naman masyado. Eh, tingnan nyo, oh, yung hangin po pumapasok, oh. Tingnan nyo, oh. Malamig din eh. Dito, oh, ah, mahangin. Tapos, checkin natin yung ating sinabog na oh, kakaunti na lang na naman, oh. Nakapaggawa na po sila. So, ito isa sa magandang idea. Napakaganda po nito na na-acquire natin. Oh.
Ah, pagpapalitin ko pala yung ano, yung mga, yung sa hospital wala pang tray. Pero eh, saka na. Tinamad na naman ako. <laughs> Lagyan natin ng tubig to. Wala pang natutulog, ano, mga farmer. Ayan lang, oh, may mga ilan-ilan. No. Check natin, ayan, oh, may mga droppings, ayan. Tingnan nyo. Ganda naman. Hmm. Hmm, sinasabi ko, tingnan nyo. Tatalbog eh. Tatalbog. Diyan ng ano. Kaya mas ginusto ko ng ito ay na barnish kasi tingnan nyo, hindi siya hindi siya mag ano. Oh, kung pupunasan, kung magge-general cleaning ka, pwede. Ito pala hindi na na ano to, na barnisan din. Tingnan nyo, ito linib na lang namin na ganyan. Mukhang ito mas maganda kaysa may plastic matting mga ka-farmer. Parang mas maganda na po ito, yung ganito. Na ako nag-o-observe observe pa. Pero importante, nag-i-enjoy mga farmer. Yun lang naman. <laughs> Enjoy, enjoy tayo. Papatay tayo ng ilaw. So ayan na. Ilan lang ang hindi ko pa nalinis. Oh, one, two, three. Ayun, nalinis natin ito. Ito, linisin ko na nga yung isa pang yan. Ayan, okay na. Linis na natin. Pala, pati pala ito. Yan. Okay na. So, ito na lang. Hindi natin nalinis. Dalawa na atang itlog nito ni ano ah. Ano pa, lumang ano pa to ah, lumang ano pa eh, nang aray ko, aray, aray, aray. Isa. Isa pa lang. Magaling na mga ano to. Pangatlong clutch na po yan. So, after that, bibitaw na natin yan. Pero sila pa rin ang i-prepare natin. Kasi gusto kong paramihin tong mga kalawang na ito. Maganda ito, mga ka-farmer. So, magpapares pa tayo ng ilang inbrek kalawang. <laughs> Ayun oh. <laughs> Di ko lang alam kung ano pa yan. Di ko pa ma-genderan yan eh. Pag na-genderan na natin yan, parang barako din eh. Sayang yung isang ganito nawala. Nawalang parang bula, mga farmer. Baka nadali din ng ano. So ito, kasi, plus meron pang isa pala na ano. Ah, so one to apat yan. Apat po ang ating kalawang. Maganda pula talaga na. So maganda din yung pula din yung makuha natin na pang ano. Oo, unti-untiin natin yan. Magpapatay tayo ng ilaw pala. Ayan. Let's ano. Yan oh.
Hoy, kayo, anong plano ninyo? Papatay na ako ng ilaw. Lungkatin natin tong mga ano dito. Mga gamit-gamit. Ito ay breeder. Mga farmer. Ayan. Meron pa ako dyan na munggo. Mm. Itong munggo, ilalagay na natin dito. O, ano to? Oh, sama na natin to, sayang. Pangbukas. Ayan, bukas yan. Tak natin. Oy. Ayun. May sunflower pa pala ako dito. Ito yung munggo. Haluin ko na kaya yung sunflower. Ah, sunflower pala. Sunflower, mga farmer. Sunflower, hindi sunflower. Ito. Ito. Pagkain pa pala ito. Kain pa. Tira pa galing doon sa... Pala yung akin. Ito, maganda rin to. Ayan, oh. Yan. Oh. Nasaan ang takip nito? Naiwan yata ang takip. Wala akong takip, ah. Patay. Naiwan ang takip kay Rambo. Kunin ko na lang bukas. Um, Sunflower. Eto. Mga <laughs> ano ba to? Alam ko malunggay powder to eh. Ang laman niyan ah. Ito ay oo. Ah! Spirulina, mga ka-farmer. Spirulina. Maganda din to. Ang laman nito ay spirulina. Mga ginamit ko yan. Spirulina yan. Binili ko yan. Spirulina yan, mga ka-farmer. Ito. Spirulina din ba? Malunggay ata. Dami kong ano, no? Ah, hindi. Oh. Pink mineral. Pink mineral yan. Ah, gamit natin yan. Pink mineral. Ah, dito yan. Ito, mga basura na to. Ito, kailangan din natin maglagay ng... Ito, ito, isa pa sa mga ayusin ko. Ah, kailangan ko pong maglagay sa isang lugar na makakakuha sila ng ganyan anytime. So, bawat, bawat uh, section may, may mga grits. Pero may mga fancier na hindi naniniwala sa grits kasi. <laughs> Hey, may isa akong fancier na napanood. Oh, di totoo yun, sabi. Oh, iba-ibang paniniwala. Pero tayo naman, syempre, basic. So, kung anong ano, igagawin natin, and then uh, tingnan natin kung may uh, pagbabago. 'Di ba? Kung maganda. Tapos, maglalagay din pala ako ng uling. Ano pa ba? Nasabi ko na kanina yan eh. Uling. At, uh, ayun nga, itong mga anong ito. Kasi wala silang, lalo na yung mga breeder, wala pa pong, hindi pa nakakalabas, ano? So, hindi makakakain ng mga bato-bato sa labas. So, kailangan po niyan. Kailangan ko lang ng, uh, nag-iisip ako ng magandang lalagyan eh, na pwede nilang bubuhos mo lang siya, di ba? Natin. Babaw lang dapat, na mabigat din. Pwedeng made of wood. Na ano, tingnan natin kung makakapagpagawa tayo. O nga no, box na lang. Tama, pwede. Ah, palochina. Pwede siya, pwede. So ayun, box na lang po. Tapos ganun din yung uling. Papagawa ko ng marami-rami nun. one, two, three, four, five. Ilan ba? one, two, three, four. Lima. Ayun po, lima. <laughs> Ayan, see you tomorrow. Di ko pa, di ko na nalinis to ah. Ay, anong oras na? Kailangan natin umuwi. Um, layo pa. Kukumute pa tayo. Ay, saan ba ako? Oh, yan na naman tayo. Ang sinasabi ko eh. Wait lang. Yan ang sinasabi ko. Ah, ito lang ang napintuan na to. Talagang mawawaw mali ka pag muscle memory. Kasi siya lang ang paganon. Lahat puro paganon. Ito, <laughs> papalabas. Kaya lagi ako nagkakamali. Ay, ayan. Okay. Tatapon natin yan bukas. Hmm. Ah, iwan lang natin yan mga farmer. Okay lang yan. Okay. Ayan, at least nalinis ko na yung mga ano doon. Ipot, wala na tayong yung breeder section malinis na. So, kakaskas na lang ako bukas ng flooring naman. So, ayan, marami pong salamat. At magandang buhay.